Taong 2023, inilarawan ni PBBM bilang Year of Structural Changes. Nang tanungin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung paano ia-assess ang kanyang performance ngayong 2023, ang sagot niya, the year of structural changes. Sa isang panayam sa Tokyo, Japan, ipinahayag ng Pangulo na mahalaga para sa recovery ng bansa ang mga pagbabagong ito dahil na rin sa economic challenges na dulot ng COVID-19 pandemic. Ano nga ba ang tinutukoy na pagbabago ni Pangulong Marcos? Tara, alamin natin. Tumutukoy ang structural change sa pagbabago sa paraan kung paano pinatatakbo ang ekonomiya. Matatandaan noong kasagsagan ng pandemya, naging limitado ang pagkilos sa ekonomiya. Pili lang ang mga negosyong pinayagang mag-operate upang maiwasan ang mataas na transmission ng virus. Ngayong tinanggal na ang state of public health emergency status sa bansa sa bisa ng Proclamation Number 297, unti-unti nang nakakabangon ng ekonomiya dahil na rin sa pagbubukas muli ng mga negosyo. Ayon kay Pangulong Marcos, isa sa pinakamahalagang reforma ngayong taon ang pagpapagaan sa pagpapatayo ng negosyo. Makikitang ang epekto nito sa ekonomiya dahil base sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, mula sa 4.3% sa second quarter, lumago ang gross domestic product o GDP ng bansa sa third quarter ng 5.9%. Dahil sa performance na ito, itinuring ang Pilipinas bilang pinakamabilis sa mga umuusbong na ekonomiya sa Asia. Bukod dito, binanggit din ni Pangulong Marcos na makabuluhan ang pagbabago sa tax structure ngayong 2023. Anya, mahalaga ang structural changes dahil kailangan i-remodel at i-readjust ang fiscal monetary at fiscal policies ng bansa upang tuluyang makalayo sa tinaguriang COVID economy. Naniniwala naman siyang magkakaroon ng magandang epekto sa 2024 ang structural changes sa taong ito. Para naman sa kanyang outlook sa susunod na taon, ipinahayag ng Pangulo na hindi magbabago ang layunin ng administrasyon niyang ituloy ang modernization ng pamahalaan. Ika nga ni Pangulong Marcos, we're moving in the right direction. Aminado man siyang mabagal ito, sinabi naman niyang we will just keep pushing and pushing para pa rin maramdaman na ng bawat Pilipino ang epekto ng mga pagbabagong ito. Sa iyong palagay, ano pang mga pagbabago ang kailangan upang tuluyang makabangon ang ekonomiya mula sa mga epekto ng pandemya? DWIZ Research Report. Report.